Kaya po mga kapads Press, inumpisahan na ng P B B M administration ang mga pag-aanunsyo kung sino ang mga kakandidato dyan sa pagkasenador. Yan po ang malinaw. Kaya nga tayo ay magiging high power sa eleksyon na ito. Tayo po ang boboto. Ngayon tayo po ang mamimili kung sino ang karapat-dapat nating iboto. Huwag na po tayo magkakamali ng ating pagboboto. Bakit po? Dahil po mataas na ang bilihin ngayon. Nagkamali po tayo ng pagboto. Biglang taas ang bigas. Hindi na mapigilan. Samantalang yung mga project, wala tayong makita. Wala ho tayong makitang resibo mula sa gobyernong ito. Kaya twelve senador ang kanyang mga manok na kumpleto naman ang iba kasi sa mga ito ay mga nagbabalik senador po. Nagbabalik senador para hindi naman po natin alam kung bakit gusto nilang magbalik. Ang problema, dapat may matibay silang ah, plataforma. Kung magbabalik sila, wag na nilang ikwento ang buhay nila na nanggaling daw sila sa mahihirap, nanggaling daw sila sa ganitong buhay, na gasgas na gasgas na po tayo dyan. Ang importante, maayos nila ang bayan. Hindi yung sila pa ang kasabwat sa mga korupsyon na gaya na nangyari sa twenty twenty-five budget na sila pa ang pumipirma at sila pa ang kasabwat. Kaya sila na hindi na natin dapat kilatisin dahil o di kaya ay dapat hindi na rin natin kilalanin dahil hindi naman talagang para sa akin hindi na sila dapat iboto. Kaya langya, pabalik-balik na lang kayo dyan. Baka nga sa inyo pa nanggaling o natutunan ng mga kurap ngayon dyan sa gobyerno kung bakit nagkakaroon ng blanko dyan sa BICAM report na papuntang G A A. At syempre, mga veteran na sa pagkasenador yung mga yan at hustler na rin sa pagpapalusot ng mga korupsyon itong mga ito. Kaya wala man lang ako iboboto sa mga ito. Langya. Pero meron silang mga bago Etong mga bago na to ay matagal na rin sa mga politika. Mga local mayor, gobernador, dating mga congressman, na wala rin talagang silbi para sa akin. Hindi ko rin sila iboboto. Kaya eto po, welcome po muna sa aking channel. Eto at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Eleksyon na naman po. Ah, uh, syempre humanap po tayo o wag po tayo magkakamali na boboto sa isang taong gusto lang eh magkaroon ng pangalan. Gusto lang na sundan ang yapak ng ba, ng kanilang kamag-anak para maging uh, para sa uh, magkaroon lang din sila ng pangalan kagaya ng kanilang mga kamag-anak. Kaya ito po, panoorin po natin ang mali, ma, ito maiksi lang tong video na to.
Karaniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha
Ayan po, malinaw na malinaw. Pangbabatikos at panglalait pa sa mga kalaban nila ang ginagawa niya. Imbis na, eto, plata, plataforma agad ang ibagsak mo. Huwag ka agad mag, talagang ang politiko, ang politiko talaga, no? Talagang hahamakin ng iba, manalo ka lang. Nang sunod na uh, sunod po nito ay kukurakutin ang kaban, masunod ka lang. Iyan pong taong ito na ubod ng sinungaling.
ng kanilang mga miyembro. Ang aming pong ipinagla, aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban
Yes. Pinagmamalaki agad. Siyempre, pagmalaki mo muna. Pero puro mga gasgas na yung mga senador mo yan.
ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko.
Ayun, subok na po at matagal na nagseserbisyo sa ating bansa na naging senador. Ang tanong eh, meron bang, ngayon ba, ah, yung bansa natin eh, pausad po ba? Parang paurong. Unang-una, na, na ano na tayo eh, na unahan na tayo ng ibang bansa dahil sa ganda ng gobyerno nila. Walang politikang mga trapo ang nangyayari sa kanila. Disiplinado po ang mga gobyerno sa ibang bansa. Walang trapo na kagaya dito sa ating bansa.
Hindi po ay naaawa rin po ako minsan
Yun. Ang problema, naaawa din po siya. Ano yung kina...
sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa
Yun, ang problema. Napakaubod talaga. Biro nyo, nagmamakaawa. Anong ibig sabihin nun? Lumuluhod pa sa kanila para sumama dyan sa slate niya? Hindi naman o, totoo talaga yung pinagsasabi niya.
para makakuha ng, maka, ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito
Okay lang yun. Kakarampot lang. Pero dapat yan sa mga kandidato mong mga manok na yan, dapat may ma, mga attorney yan eh. Dapat abogado yan eh. Diba? Eh, ang nangyayari ngayon, laos na ang mga artista. Hindi na natin dapat iboto yung mga artista na yan. Lalo na yan si Lito Lapid. Grabe. Ah, sa bagay, eh, tahimik siya. Hindi, hindi man lang nagsasalita sa session eh, sa, sa, ano, sa Senado. Kahit kailan hindi, hindi ko nakitang nagsalita yan. Katulad nila Villanueva, Zubiri, si Robin Padilla, sila Senador Raffy Tulfo. Nakikita mo sa session, nagsasalita kung ano yung pinaglalaban. Tapos siya, pinili niya pa. Kinuha niya pang pagkasenador dyan sa slate na yan. Wala na nga nagawa.
po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas.
Ayan po. Yan po yung mga nangyari. Isa yan, isa lang, lamang po yan sa parte na nangyari sa kick-off dyan sa Ilocos. Kaya ito po, ito po, ito pong video na to ay kinuhanan ko po ng camera ang lugar na to. Ito po yung sa Bicutan. Dito po, tiningnan ko kung ano na ba ang status ng railway P N R. Kasi po, pinagbabaklas po nila ang Riles. Ilang taon na rin po yan. Bakit hindi pa masisimul-, masimulan-simulan? Dapat ang ginawa nila dyan, kahit konti pa, kahit, kahit, kahit na hindi pa tapos, kailangan kahit na maikling distansya lang po ang dapat natapos nila. Unang-una, dapat per station, dapat tinatayuan na nila ng ng pundasyon niyan. Balita ko po eh, itataas po yan parang L R T. Itataas po ang riles niyan. Ang pangalawa, dapat kahit Alabang man lang hanggang Tutuban dyan sa Divisoria, eh, tinapos nila. Dahil po, marami pong mga Pilipino ang umaasa sa biyaheng yan ng P N R. Napakamura po ng pamasahe dyan. At higit sa lahat, napaka, ah, kumbaga, shortcut ang dinadaanan nila. Dahil lahat ng mga mataong lugar ay dinadaanan niya. Makati, ah, Alabang, ah, dyan sa ano, sa Manila, Maynila. Biro nyo, ang daming mga taong nagtatrabaho dyan. Diyan po lahat, ah, maraming sumasakay dyan sa P N R. Dapat inumpisahan pa nila noon pa yan. Tingnan nyo po, hanggang ngayon, nakabinbin pa rin. Wala pong pondo, D P W H, ano nangyari? Ayan po, nasa taas ng tulay. Kinukuhanan ko po ng video habang naglalakad po ako sa taas ng, ah, tulay. Ayan po, malapit na pong makita at makikita natin yung Bicutan Station. Tingnan nyo po, ang tagal, binakuran pa nila ng mga yero. Dapat per station, nasisimulan na nila yan. Tutusin, alam nyo kung may pondo lang talaga dyan, dapat nasisimulan na nila yan eh. Ang tagal na po, ilang taon na. Kahit man lang sa Alabang hanggang Tutuban, importante po yan kasi dyan na bumabiyahe mga tao, maraming tao. Ayan po. Ayan po, nakikita nyo. Ayan, yan, yan. Ayan po, nakita nyo? Baklas ang riles, pero hindi pa inumpisahan. Yung kabilang building, maunahan pa. Siguro, tapos na yung building sa kabila, hindi pa natatayuan ng ano yan, ng pundasyon. Siyempre, huhukayin yan. Kaya nga nila tinanggal ng riles, huhukayin pa yan. Ang tagal na ganyan, no? Nakatiwangwang. Walang magamit ang mga tao. Walang maibiyahe. Ganyan ho, kagrabe.
Ayan po, kabilang papuntang Tutuban, papuntang Maynila po yan. Wala rin po nagtatrabaho. Maski isang kahit nagko-construction, wala ka pong makikita. Tinanggalan lang talaga ng riles. Ang masama nito, hindi natin alam kung binenta na sa private yan. Di ba? Hindi natin alam. Kung binenta na sa private yan, at uh, ang pagbalik niya, siguro kung naayos yan at nasa private na, grabe po ang pamasahe dyan. Ang taas-taas ng pamasahe. Dapat hindi mo muna binaklas yan eh. Dahil uh, sa nangyayari ngayon, kailangan ng tao na magtipid dahil sa bilihin. Diyan sila makakatipid eh. Diyan sa P N R na yan. Diyan sila makaka, ano, makaka-menos sa pagbiyahe nila. Simula Alabang hanggang Maynila. Magkano lang pamasahe dyan? At isahan lang din. Isahan lang ding sakay. Mga iba dyan, nakakaisang sakay lang. Eh ngayon, tanggal yung riles, tanggal yung P N R. Ang commute nila, hindi na, baka magkaroon pa ng tatlong sakay. Malamang yung mga iba, nag-board na lang. Hindi na sila nagbabiyahe-biyahe. Imbis na makauwi sa bahay, nangupahan na lang sa malapit sa trabaho nila. Ganun naman nangyari siguro. Ayan po. Ayan, ganyan na lang po. At eto po, may mga, mhm, siyempre. Ito po, no. Ngayon, may mga nag-comment. Bantay sa Smartmatic ng admin ang may paon, kauna, pero hiluwa ang taga. Ano kaya ibig sabihin? May, may lakas ka pa ng loob, ipagmalaki ang may endorso mong kandidato matapos magdusa ang bayan sa pinaggagawa ninyo. Ayan po, mga comment ng isang netizen. Buo na ang loob namin para sa Team Duterte. Yan po, Team Duterte tayo. Iboboto ko ang mga kandidato mo pag nagpa-hair polish. Okay, sapat to.
May kondisyon po. Nagpa-hair follicle test. Ka Junior. Ayan po ang hirap kasi. Hindi siya sumasagot o uma, kumbaga hamon ng taong bayan yan eh. Dapat uh, ginagawa niya. Dapat pumayag siya sa hamon ng bayan para matapos na ang mga uh, mga paghihinala ng taong bayan para sa iyo, President. Ito po, titingnan po natin kung maka twelve zero po kayo o zero twelve. Dalawang bagay lang, lang yan. Siguraduhin ninyo po para walang may makulong sa mga bata mo. Malamang. Iyan mga mga alipores niya. Number one, yung mga itinalaga niya diyan sa mga department. May mga bahid na rin talaga ng mga korupsyon. Yan dapat ang imbestigahan. Pero hindi pa sa ngayon dahil eleksyon at talagang nakaupo pa siya eh. At eto naman po, okay kayo ang zero go. Malupit. Yan po. At eto naman po ang mga iba. Kaya ka lang namin binoto dahil kay Inday Sara. Kaya never again. Oo, nagkamali si Inday Sara sa pagpili sa'yo, sa pagsuporta. Pero kami ay nananatili at naniniwala kay Inday Sara. Pero sa'yo, never again. Talagang malupit po. Nawalan po ng tiwala ang taong bayan sa inyo, P B B M. Mag four years, wala akong nakikita may nagawang project admin ngayon. Oo nga naman. Wala po talagang nagawa. Asan po ang mga project? Yung tinatawag nating, eh, kahit na ipakita niya man lang sa television, dyan po sa R T B M, yan sa para sa Malacanang. Wala siyang naipapakita na, na buong project. Ah, eh, kumbaga, yan po ang resibo ng gobyerno. Ito po, pwede twelve zero kung dadayain nyo, pero kung walang daya, zero twelve, pwedeng pwede. Ayan po ang mahirap. Ang madaya tayo ng kagaya ng Smartmatic. Tumanda na sa Senado mga yan. Walang napatunayan. Si Tatay D, six na taon lang dami makikita sa kalsada. Oo nga naman. Tagal-tagal na mga yan eh. Tagal na sa Senado. Pabalik-balik lang.
Eh si Tatay Digong, ilang anim na taon lang, ang dami nang naipakitang project. Ang daming natapos. Hindi pa kurap. Eto pa, basahin po natin. Hehehe. Nagmakaawa kayo, binaligtad mo baka hindi yan manalo ang line-up ninyo. Dapat lang. Di dapat manalo yung line-up na yan. Baka masiro kayo. Next, baka kayo ang mga zero bangag. <laughs> Baka magis na uh, magicin ng Smartmatic. <laughs> Fiat siyeteng presidente. Gising. Ano daw? Budol ulit? Opo, meron silang budot. Budol. <laughs> Meron po dyan na kumandidato na ano eh, budot. Nanalo sa pagkabudot. <laughs> Pag sure, di ha, Mister President. Dapat lang daw masure niya. Eto, next. Hintayan po paghukom ng Diyos. Ala, pag, pagka ang Panginoon ng naghukom, wala na po tayong magagawa. Eh, nag-fact check ang Diyos eh. Nung sabihin niya na uh, yung tungkol sa flood control. Eh, nung mag-fact check, mag-fact check na yung ano, yung kalikasan, siyempre, masasabi natin, Diyos na rin ang may kagagawa. Ayun, ang daming baha, ang daming sinalanta, ang daming lumuha, bumaha ng mga luha, dahil yung mga bahay nila, tinangay ng mga baha. Sure call, sure ka call. Ay, nga. Tingnan natin ang twelve zero basta walang dayaan. Dapat walang dayaan. Dapat walang mangyaring dayaan sa, sa eleksyon na ito. Wala lang dayaan, manalo talaga P D P laban. Dapat po manalo ang mga taga P D P laban. Unang-una, karamihan sa mga katunggali nila ay puro mga uh, mga abogado na tumatakbong senador. Kumpleto sila sa twelve senatorial lineup. Pero Senator Imee Marcos, hindi kasama sa lineup ni P B B M. Aasa pa ba si P B M ng twelve zero? Kaya lang ang problema, bakit nandiyan si Senador Imee Marcos? Ibig sabihin, talagang manggagamit eh. Talagang nililito tayo ng nito ni Senador Imee Marcos eh. Sinabi niya nung una, bumitaw na siya sa administration slate ng senador. Pero bakit nandiyan siya ngayon? Ang hirap po talagang pagkaganyan yung mga senador eh. Puro mga balimbing din eh.
Ayan. In your dreams, bangag. Smart magic. O vote kayo sa amin ng line-up mo, P B M. Mambubudol kayo. Ayaw na namin maka, makadudol uli. Mang na bangs. Mangga na bangs. Yan, ano, wish? Nabaligtad yan. zero twelve Duterte lineup. It's a prank. It's a prank ba yan? At heto pa. Nagsalita ang ngagpa. Bola pa more. Dagdag mo ito. Purit. Ang hirap po kasi talagang nililinlang na tayo sa mga bawat yan, ma-, ah, magkakalat ang manlili, ah, mga ma-, ma-, mga nililinlang dyan sa pangangampanya. Kaya wag kong tutusin, wag niyo mas, masyadong seryosohin ang pinagsasabi ng mga politikong yan. Dahil nililinlang tayo. Dahil bandang huli, pag nanalo sila, makakalimutan na tayo niyan. Hindi na nga nila ginagawa yung pangako nila noon. Ito pa, kasi may smart magic. Kasi binayaran nyo si oink oink. <laughs> Hindi kayo magtatagumpay. In your think. Tira muna ng maganda ang tindi, ang tindig mo. No way. Solid Duterte. Ambot lang. Next. Kahit yung iba, kahit iba yung iba niyang kaalyado, natatakbo, di niya kayang diktahan. Hindi niya kayang diktahan yung mga yon. Oo, hindi niya kayang diktahan yung mga yon. Mga veterano na yun eh. Hindi mo, kumbaga may sariling pag, uh, kumbaga may sariling desisyon yung mga yon. Ba't tagal-tagal na ba naman sa Senado eh. Ang habol lang nito is baka makakuha ng boto pagdating sa impeachment ni Sara. Maari si Tolentino, Tolentino, Tulfo, pero karamihan sa ticket niya, di niya kayang pasunurin. Yan. Senado yan, hindi Congress na karamihan dyan, mga magnanakaw. Pera-pera lang ang karamihan dyan. Hehehe. Hanggat ikaw ang Pangulo, lugmok po tayo sa kahirapan. Oo nga naman. Tingnan nyo ang nangyari sa atin. Kawawang mga mahihirap na umaasa na lang sa, uh, sa ayuda, umaasa na lang sa akap, at sa kawalang direksyon ang buhay ng mga Pilipino. Sige, gagawin namin yan. Zero on your candidates and twelve kay V P Sara's candidate. Yan, tama po yan. Line up, ngagba. Inidoro ang bagsak. Bisaya ako, bisag. Si Pacquiao, di ako buboto. Yun po, si Pacquiao, isa pa yan.
Kung anong pinagkukwento sa buhay niya. Kumbaga, alam na natin yun. Kahit ikwento niya dyan sa pangangampanya, gasgas na gasgas na tayo dyan sa mga pinagkukwento niya. Umasenso na siya eh. Di ba lumaban siya sa ano, kumbaga nanggagaling ang nanggaling ang ano niya, ang yaman niya dahil dyan sa sports na boxing niya. Hindi yan nanggaling sa gobyerno na naging pagsisikap niya. Kung tutusin, huwag niyang ipagkukumpara ang buhay niya sa iba. Kasi siya ay may talent. Eh yung mga ibang mahihirap, sa gobyerno lang talaga umaasa. Di ba? Yung mga bilihin ay nagsitaasan na. Lalong naghirap ang mas ma- mahihirap. Kaya, yan po. Aha. Yan po. Hawak nyo kasi kaban ng bayan. Tama. Hawak niya kasi ang kaban ng bayan. Nasa kanila ang pera. Kaya sa kanila nagsisunuran ng mga kandidato. Kumbaga yung budget ng pangampanya eh, sa kanila na umaasa. Matutupad ang wish mo sa Pangulo, twelve Cerezo Inidoro. Yung mga twelve senador na manok niya. Wala akong katiwa-tiwala na dyan. Baka sa line-up mo ang zero. Dapat isiro na yung mga, mga, mga kandidatong senador niya. Kaya hiya, tama na po. Napatunayan na namin na lang kang salita ka lang. Tama po. Number one, yung project eh. Hindi niya man lang naituloy ang project ng nakaraang administrasyon. Wala pong nagawa ang administration ngayon. Kawawa ang bayan. Mas kala, lalong kawawa ang mga kabataan. Dahil, kumbaga, susunod na henerasyon, wala silang madadatnang trabaho. Kukunti lang ang mga benepisyo na ibinigay ng gobyerno. Kawawa po. Kaya hanggang dito lamang po, napakinggan po natin ang, uh, at uh, syempre nakita po natin ang line-up ni P B B M. Kaya hanggang dito lamang po, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.